Actually, marami na rin ako napundar, guys, pero marami, marami. Sobrang dami. Malaking tulong tong Facebook talaga sa akin. Noon, actually guys, graduate ako ng teachers, guys. Teacher ako, graduate ako ng teacher. Pero hindi ko siya pinagana kasi nga hindi ako nag-board exam. Pagka-graduate ko ng teacher, hindi ako nag-board exam. Tapos, nagtrabaho na ako kasi nag-aaral pa yung mga kapatid ko. Ito, totoo yung sinasabi ko. Nag-aaral yung kapatid ko dati. Nag-working student din ako, guys. Nag-working student din ako. Habang nagtatrabaho ako, nag-aaral ako noon. Sobrang hirap din ng working student. Pagdating ko sa mismong school, sabi ng mga kasama ko, mga classmate ko, amoy ano daw ako, amoy Jollibee. Kasi nagtatrabaho ako sa Jollibee. Ako yung gumagawa ng mga sauce, ako yung gumagawa ng sauce, ako yung gumagawa ng nagluluto ng kanin, yung backup ang tawag doon eh. Tapos, eh di, kapag gutom ako, ang ginagawa ko guys, ito ha, ibubulgar kong kalokohan ko. Yung alam mo yung hotdog nila, di ba? Hotdog. Ang ginagawa ko, pinapakulo yun. Tapos kinakain ko. Kaya yung mga corned beef, bahala kayo sa buhay nyo, kain ako dito ka ako. Di pinapakita. Ang ginagawa ko, tinatago ko yung pagkain dun sa may ano, sa may malapit sa may, kasi nakatabi sa akin yung bigas eh, kasi ako nagsasaing. Ang laki ng kaldero ng Jollibee, nakaganyan, no? Bubuhatin ko yan. Tapos, nagtatrabaho ko sa umaga, tapos gabi, nag-aaral ako ng ano. Follow, hello po, Ma'am Gemma, hello Ma'am Gemma. Totoo yung sinasabi ko ha. True story yung sinasabi ko sa inyo. Tapos, third year college na ako noon, nagtatrabaho pa rin ako. Tapos, nung pagka fourth year ko guys, ang hirap, ano ko talaga, anong tawag ito? Nagsusunog ako ng kilay, talaga kailangan ko mag-aral ng ganito, ganyan. Pag-aralan ko kasi, mahirap ang buhay noon, sobrang hirap. Tapos, ganyan din kami, takpi-takpi yung bahay namin. Nung awa ng Diyos, diskarte lang at sipag sa buhay, may tiwala sa sarili at kasamahan da. Oo, totoo yan. Always kong pinagdarasal yan kay Lord na ganito, ganyan. Sana Lord, ganito, ganito, ganyan. Siyempre, hindi naman pwede, Lord, bigyan mo ako ng bahay. Sabi ko ganyan. Hindi naman pwede. Kailangan ikaw ang gagawa ng action. Hindi naman pwede yung si Lord, di ba? Tapos, eh di, nakagraduate ako guys. Nakagraduate ako ng college ng fourth year. Almost 5 years din kasi nag-summer ako, magastos. Nag-summer kami. Almost 5 years din yun. Tapos, nung pag-graduate ko, edi si Mudra ang umakyat sa ano, umakyat si Mudra sa stage. Sabi ni Mudra, tuwang-tuwa si Mudra kasi nga nakikita niyo lahat ng mga pinaghirapan niya dati. Ano yung mama ko dati? Nagwe-wedding. Nagwe-wedding si Mudra nun. Tapos, Pero alam niyo ito ah, habang nag-aaral ako, nagtatanim din ako nung nakikitanim din ako dati. Nang alam mo yung sa palay, sa bukid, yung kada ano, ang isang araw dati nun, ano, 150 ata, 150 isang araw. Pero mag-start kayo ng alas 7 o kaya alas 8. Matatapos kayo nun mga alas 5, ganyan. Tapos libre ano yun, libre merienda. Depende, minsan libre hapunan. Ay, ang tawag doon, lunch. Tapos ang lagi nilang pinamemerienda sa bukid nun, alam mo yung tubig. Minsan kapag may pera yung nagpapatanim, Coke, minsan ano pa, tinapay, yung mga ganyan, mga tinapay, maraming tinapay. Yung pag ano, big time yung may-ari. Pero minsan yung iba wala. Ang gagawin mo lang, magbabaon ka ng tinapay o kaya tubig mo. Pero yung libre naman yung tubig kasi ano yung kailangan nilang painumin yung ano. Hello Ma'am Benilda Obina Flores, mega love shoutout po sa'yo. Salamat padaan. Okay po, thank you po sa padaan. O, anong nangyayari guys? Nagkwento lang ako, ba't hindi na dumagdag yung viewers natin? Wala talaga, hindi ko talaga kaya yung 50, no? Ano talagang nangyari? Talagang hindi kakayanin ng 50. Sabi nga ni Ma'am Emay, makontento ka. Sabi ni Ma'am Emay, edi yun. Tapos paggising mo ng umaga, sakit ng ano, sakit ng katawan mo. Hindi ako nagdadrama guys, ito yung sinasabi ko. Kumbaga ano lang to, siyempre kailangan meron kayong matutunan. Kasi para may saysay yung ano, yung video na to, yung live na to. Kasi hindi lang ako, madalang lang ako magsalita. May kasabihan tayo, sir, life is more sacrifice, but more paradise tiis lang. Ay, Diyos ko ma'am, tiniis ko na lahat yan ma'am. Alam mo ba, nagtatanim kami dati, pati nanay, tatay ko, nanay ko nagtatanim. Ang sakit. Tirik na tirik yung araw. Diyos ko, nagtatanim kami dati. Lahat. <clears throat> Tanim kami. Sige, tanim. Mayor, shout out. Naiyak na ako dito, bossing. Totoo to, Mayor, sinasabi ko ah. Kaya pinapakilala ko na yung sarili ko sa inyo na gano'n yung buhay ko dati. Tapos, ano ba yung nangyari kasi? Edi, hanggang nakatapos ako ng pag-aaral, nakagraduate ako ng kursong teacher, pero ngayon, wala nang laman yung utak ko, guys. Wala nang laman talaga yung utak. Wala nang laman yung utak ko. Ang laman ng utak ko ngayon, real, sayaw. Totoo. Totoo, guys, wala na talagang laman yung utak ko. Pero siyempre, kahit papaano, marunong pa rin ako magkonting English, konting Tagalog, konting ganito. Nakakalaman ko naman, di ba? Pero, siyempre, hindi mo naman kailangan, oy, magaling ako sa'yo. Hindi mo pwedeng sabihin yan. Kasi, ang mga ano, parang nagmamagaling ka. Ganun po yun.
Eh di, yun, eh di natapos ako. Pagka-graduate ko noon ng college, nag-apply ako ng trabaho agad. Nag-apply ako sa isa.